Apostol, ang apostol na kinalulugdan ng Panginoong Hesukristo. Si San Juan ay anak ni Zebedeo at Santa Salome at kapatid naman ni Santiago Matanda. Tinagurian ni Hesukristo bilang Boanerges, na ang ibig sabihin ay mapusok, mga anak ng kulog. Siya rin ang manunulat ng ikaapat na ebanghelyo. Noong nakapako si Hesukristo sa krus, pinagbilinan si San Juan Evangelista na mangalaga at angkinin ina niya rin ang mahal na Birheng Maria dahil siya ang pinakamalapit rito. Ang imahe ni San Juan ay nasa pangalaga ng Pamilya Encarnacion. San Juan Evangelista at Apostol.
Ipanalangin mo kami.